So yun mga kaparmer, ito po yung manihan ko. Ito yung natira. Ito mga kaparmer, oh. Ano na siya pala, mga 3 months old and 3 weeks mga kaparmer. So malapit na tong maani. Eh, paabutin ko to ng 5 months or 4 months mga kaparmer. So ito yung manihan ko. Tsaka yun naman yung kamuting kahoy ko mga kaparmer. Ayun. Kamuting kahoy ko yan. Tsaka ito, bata pa to. Mga 3 buwan pa lang to mga kaparmer. Ito. So, punta natin. So itong manihan ko malapit ng ma-harvest mga kaparmer. So yun mga kaparmer. Ang ginamit ko pala dyan mga kaparmer ay foliar. 3 beses ko linagyan ng foliar. So yun mga kaparmer. Dito naman tayo sa kamuting kahoy ko mga kaparmer. Ito naman yung kamuting kahoy ko. Ano na siya? Mag 6 months na siya. Ito. So medyo may laman na to mga kaparmer. Nag bibitak-bitak na yung puno niya. So ito mga kaparmer. Subukan natin. May laman na to mga kaparmer. Kaso medyo maliit pa to kasi 6 months pa lang. Mag-aanim na buwan pa lang. So matigas yung lupa kasi panay ulan dito. Maliliit pa mga kaparmer. Ito.
So yun mga kaparmer, oh. Ito yung laman niya. Medyo malaki na. Ito. Marami pa ito mga kaparmer. Yan mga kaparmer, oh. Yan yung kamoteng kahoy ko. 6 months pa lang to. So medyo malalayo yung pagitan niya, yung pagtanim ko. Ito. Para lumaki yung laman niya mga kaparmer.